Gusto ko lang po humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil dun sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera.
Humingi ng paumanhin sa BSP at sa kanyang viewers at followers ang content creator na si Ronnie Suan, kilala rin bilang Boy Tapang. Sa kanyang vlog ay inihayag ni Boy Tapang na binisita siya ng Bangko Sentral ng Pilipinas matapos niyang gumawa ng saranggola gamit ang 1,000 peso bill. Magugunitang sa nasabing vlog na ipinost noong April 2, 2024, ginawa ni Ronnie, kasama ang kanyang mga kaibigan, ang higanteng saranggola at ipinakita pa ang proseso kung paano nila ito ginawa. Naging matagumpay ang kanilang proyekto, ngunit kasabay nito, umani ng batikos mula sa mga netizens, na kalaunan ay umabot sa radar ng BSP. Binisita siya sa kanyang tahanan ng BSP's Payments and Currency Investigation Group dahil sa video niya kung saan gumawa siya ng saranggola gamit ang perang papel. Pagkatapos ay gumawa si Ronnie ng isang video upang humingi ng tawad sa kanyang mga aksyon. "Gusto ko lang po humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil doon sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera, hindi ko po intensyon na paglaruan ang pera. Dahil ako po ay galing sa mahirap, so yung pera ay malaking value sa akin. Pinapahalagahan ko po ang pera," aniya. "Ginawa ko po yung content for entertainment purposes only. Kasi naisipan ko pag gagawa ako ng normal na saranggola na gawa sa plastic lang, napaka-common na," dagdag pa niya. Payo niya sa mga nanonood sa kanya, pahalagahan ang pera at huwag paglaruan. Hinikayat din niya ang mga netizens na ihinto ang pagbabahagi ng nasabing video. "Pakibura na lang ng video na yun kung ayaw niyong maimbestigahan kagaya ko," aniya.